Angel.
Wait lang.
Huwag mo yan na yung chat mo.
Mama, wala ako.
Halika na, dali. Kel, pahiram mo sa kanya, Kel. Pumupunta yan sa gutter, Kel.
Mama, ang taas na. Yung pinakamababa mo. Mama, ang taas niya.
Ayan na nga, binaba na nga.
Ang taas niya. Pag ako nasipla. Mama!
Sige na. Sige, tingnan natin. Bilisan mo. City training kita mula dito hanggang Wawa.
Hanggang Wawa, hindi nga ako marunong.
Madali lang yun.
Oh, madali lang yun. Oh, manghihiram tayo ng bike. May bike si Conrad. Oh, may motor kang kasalubong. Oh, may kotse pa. Tumabi-tabi ka, Angel. Parang ano ako sa iyo, ah. Okay. Oh, wag mong isagi yung kotse. Tumabi ka dyan. Uy, wow. Galing ah. Kala ko ba sa patwa ka dumadaan? <laughs> Oh, sige. May kotse ka sa likod. Akyat ka daw doon sa taas. Tingnan natin kung hanggang saan yung lawit ng dila mo. Gay, lagi ka na lang nasa kwarto eh. Oy, sige. Pasesa, makabangga ka ng kotse dyan. Ikaw ibabayad ko. Ge, abante mo pa dun sa taas. Ay, marunong siya. Ay, marunong. Dapat iabante mo dun sa taas.
Ayoko, maya.
Dapat nga dun ka ma-practice sa may hams eh. Walang pupuntahan yan si Michael. Niwala ka sa akin. Punta yan sa kabila. Uy, marunong nga siya. Akyat mo na dun sa taas. Uy, marunong nga siya. Uy, uy. <laughs> Uy, uy, makabangga ka, timang ka talaga dyan. Uy, ang galing naman niya. Tama si Sophie rin. Sunod-sunod sa iyo. Tali mo kaya, Sophie, dyan. Ano ba yun? Ba't umaakyat ka dyan sa patwalk?
Ano na? Ha? Ha? <laughs>
Napatunayan mo na, ma. Bigyan mo na.
Marunong nga siya. Ano, game?
Bigyan mo na ito kay Michael.
Mula dito hanggang Wawa tayo?